Grabe naman yung babaeng yun, nakakainis.
Ah, Marimar.
Oh.
Grabe naman ugali ng babaeng yun eh.
Ay, alam mo, kanina pa nga ako nanggigigil dyan eh.
Sumusobra na eh.
Alam mo yung pagpasok pa lang niya, bungad pa lang, sinalub, sinalubong ko na maayos, pinakitaan ko na maganda, ini-entertain ko na maayos, binigyan ko ng good customer service, tapos yung balik sa akin, panlalait. Alam mo ba, sinabihan ba naman ako mukhang, alam mo na, grabe ka maka-insulto, akala mo naman napakaganda.
Kaya nga eh, ito pa Marimar. Dapat daw nagpapapunta ng pare dito para mabendisyonan tong restaurant natin.
Diyos ko, alam mo, sa buong buhay ko, Jeboy, ngayon lang ako naka-encounter na ganyan klase yung ugali ng customer. Palibhasa kasi, sobrang taas ng tingin sa sarili eh. Tsaka alam mo yun, palibhasa, mayaman siya.
Kaya nga eh.
Eh yun yun naman yung pinagmamalaki niya eh. Yung alindog niya, yung aura niya, yung ganda daw niya. Kahit wala naman siya nun.
Tsaka Marimar, eh yung mukha nga niya parang nasobrahan sa harina eh.
Ay naku, baka mamaya mar- marinig ka pa dyan. Tsaka, huwag kang mag-alala, Jeboy. May gagawin ako. Tuturuan ko ng leksyon ng babaeng yan. Nang sa ganun eh, magtanda yan. Eh. Marami pang tao na mabiktima. Kung bahala. Hi, ma'am! Welcome to Kismet Restaurant! How may I help you?
Wala. Saka, talaga ikaw talaga dito yung humarap sa akin? Tumbak lang hukluban na to.
Ah,
Tingin mo, ikinaganda mo yan, ha? Lalo yung paglagay-lagay mo niya ng headband mo.
ah,
Alam mo ba ang mukha kang palaka?
ah,
Saka, isa pa. Wala ba ibang tao dito? Ikaw lang ba?
ah, ma'am, kaya ko po suot-suot tong headband ko. Tsaka ganito po yung postura ko. Dito po kasi ako nakilala ng mga tao.
Wala akong pakialam. Saka wala bang iba dito na sasalubong sa akin? Hindi yung ikaw. Alam mo yung itsura mo, mukha ka impacte eh.
Naku, ma'am, ihanda po ninyo yung sarili nyo sa, sa mga tao, lalong-lalo na po sa mga nakakakilala sa akin. Panigurado po, mababash po kayo.
Wala akong pakialam kung mabash man ako. Saka isa pa, wala bang gwapo dito? Like yung kahawig ni Lee Min Ho. Hindi yung bakla.
Ah, gusto niyo po ng gwapo, ma'am? Nakahawig po ni Lee Min Ho.
Oo. Yes.
Ay, sakto po, ma'am, kasi may katrabaho po ako dito, ma'am. Tsaka, ma'am, sure po ako na magugustuhan niyo po yung service niya.
Siguraduhin mo lang ha.
Grabe naman kayo, ma'am. Masyado naman po kayong maarte pala sa mga staff.
Talaga.
Ah, saglit lang po, ma'am.
Marte talaga ako.
Saglit lang po, ma'am. Matatawagin ko po.
Bilisan mo nga. Ayokong pabagal-bagal. Nice.
<coughs> Ah, ma'am. Kailangan niyo daw po ng kamukha ni Lee Min Ho.
Sino ka na?
Ako po yung waiter dito na tinawag ni Marimar.
Wow! Talaga? Sino sabi sa'yo kami mo si Lee Min Ho, ha? Lakas naman ang confident mo sa sarili mo, kapal ang mukha mo.
Eh, ma'am, ano po bang masama sa mukha ko?
Bakit? Sa tingin mo, ano ba masama? Eh, yung kanina mukhang impacta, ito naman mukha kang... Hindi ko maintindihan kung mukha ka bang tiyanak o mongoloid, ewan ko ba?
Eh, ma'am, grabe ka naman po.
Grabe. Ikaw yung grabe. Lee Min Ho. Hindi impacto. Putik. Ano ba naman yan? Ano bang klaseng resto to? Talagang yung mga mukhang demonyo yung mga tao dito? Wala na bang iba?
Eh, ma'am, kung gwapo lang naman pala hanap po, dapat di ka po ditong rest na pumunta.
Kaya nga ako dito pumunta eh. Kasi alam ko to itong resto na to. Ito yung pinag-uusapan eh. Na kesyo magandang serving tapos mga tao dito is ang gugwapo. Eh, talagang ikaw? Ikaw ba talaga?
Ah, ma'am, <clears throat> order ka po ba?
Alam mo sa totoo lang, kailangan magtawag ng pari dito eh para mabindisyonan tong resto nyo. Kasi puro mga demonyo mga tao dito eh.
Ah, ma'am, edi kasama ka po doon sa bendisyonan.
Ah, tapos na ako mabindisyonan.
Ah, sige po, ma'am.
Nakakatawa ba? Umalis ka nga doon!
Ay, hindi po. S- sige po.
Tawagin mo yung manager mo! Nakakapis.
Grabe naman yung babaeng yun, nakakainis.
Ah, Marimar.
Oh.
Grabe naman ugali ng babaeng yun eh.
Ay, alam mo, kanina pa nga ako nanggigigil dyan eh.
Sumusobra na eh.
Alam mo yung pagpasok pa lang niya, bungad pa lang, sinalub sinalubong ko na maayos, pinakitaan ko na maganda, ini-entertain ko na maayos, binigyan ko ng good customer service, tapos yung balik sa akin, panlalait. Alam mo ba, sinabihan ba naman ako mukhang, alam mo na, grabe ko maka-insulto, akala mo naman napakaganda.
Kaya nga eh, ito pa, Marimar. Dapat daw nagpapapunta ng pare dito para mabendisyonan tong restaurant natin.
Diyos ko, alam mo, sa buong buhay ko, Jeboy, ngayon lang ako naka-encounter na ganyan klase yung ugali ng customer. Palibhasa kasi, sobrang taas ng tingin sa sarili eh. Tsaka alam mo yun, palibhasa, mayaman siya.
Kaya nga eh.
Eh yun yun naman yung pinagmamalaki niya eh. Yung alindog niya, yung aura niya, yung ganda daw niya. Kahit wala naman siya nun.
Tsaka Marimar, eh yung mukha nga niya parang nasobrahan sa harina eh.
Ay nako, baka mamaya mar- marinig ka pa dyan. Tsaka, huwag kang mag-alala, Jeboy.
May gagawin ako. Tuturuan ko ng leksyon ng babaeng yan. Nang sa ganun eh, magtanda yan. Marami pang tao na mabiktima. Kung bahala.
Ano ba naman yan? Tagal-tagal naman yan. Grabing resto to.
Ah, ma'am?
Oh, kanina pa ako nag-aantay niyan. Ang bagal-bagal mo.
Ah, ma'am, hindi po kayo nag-order. Wala po kayong in-order, di ba?
Oh, di ba sinabi ko nga sa'yo, maiinom?
Eh, ma'am, wala po naman kayong sinabi kanina eh.
Ay, sige na, bilis na. Ilagay mo na yan dito. Dami mo pa salita.
Eh, kas, eh kasi po, ma'am, dito po sa restaurant namin, lalong-lalo na po pag may customer kaming magaganda, yung mala angel looks inyong pagmumukha.
Talaga, maganda ako, no?
<laughs> Eh, may special offer po kami sa lahat ng mga mukhang maladyosa. At isa na po kayo sa napili namin. Tsaka ma'am, bilang peace offering na rin po sa nangyari kanina.
Pwedeng pabilisan. Dami mong dadal.
Ah, eto ma'am, naku ma'am, pag nainom mo yan, panigurado ma'am, lalabas lahat ng stress mo.
Siguraduhin mo lang, ha. Pag ito, natikman ko, pangat ng lasa, ha.
Ay naku ma'am, magugustuhan niya po yan ma'am.
Papainom ko to sa'yo. Sige na, umalis ka na nga. Naiirita ako sa pagmumukha mo.
Enjoy ma'am ha.
Oo na, alis ka na.
Tapusin niyo ha.
Baklang to. Parang ewan.
Ah, babe.
Pangit ng lasa. Oh, buti nandito ka na.
Pasensya ka na, medyo traffic eh. Ano pala?
Ano?
Nakapag-order ka na ba?
Bagal-bagal nga ng mga ano dito eh. Kanina pa ako umu-order. Tingnan mo naman, ito lang yung binigay sa akin.
Eh, pagpasensya mo na eh. Alam mo naman maraming <laughs> customer. Tsaka pwede ba,
Bakit ako? Hindi ba ako customer? Kanina ko pa in-order yung mga gusto ko i-order eh. Hanggang ngayon, tingnan mo, wala pa din.
kalma. Mamaya, masisira naman yung beauty mo.
Ay naku, kanina pa sirang-sira. Saka yung mga tao dito, alam mo ba, puro ma-impacto. Ewan ko ba? Ay, kamali ako ng pagpunta dito eh.
Teka lang. Ba't may tae?
Ay, ay.
Ano bang restaurant to? Ang baho.
Ano ba yan? Ay.
Ikaw?
Ha?
Ano ba yan? Napakabastos mo naman.
Ano ba? Eh, hindi ako yun.
Alam mo, nakakahiya ka eh. Kahit sa public place, umuutot ka?
Bakit? Ako ba yun? Eh,
Eh sino ba?
ewan ko.
Pero sumisingaw naman yung pit mo.
Alam mo, mas mabuti pa, maghiwalay na lang tayo.
Ano ba, babe? Para yun lang. Hindi ka maumutot?
Parang yun lang, nakakahiya yan.
Nakakahiya, ano nakakahiya doon? Ay.
Bahala ka nga dyan.
Nakakabwisit.
Baboy mo.
Sakit ng tiyan ko. Ay, hindi tawa niyo, ha?
Ano ba yan? Ang baho! Kasi, ano ba kinain mo?
Kayo siguro may gawa nito, no? Tawa lang niya kayo!
Ano, ha? Ano? Natikman mo rin yung ganti ng ape. Alam mo ba kung anong ginawa ko, ha? Pwes, ganito. Mm. Hmm. Baho naman ito. Ito lang yung nararapat sa mga customer na kagaya niya. Napakabugera ka naman, ganda-ganda. Mm, kuha lang tayo ng konting sabaw. Ayan, mm, baho. My gosh! <laughs> Oh my gosh! Baho naman ito. Nako, tingnan lang natin kung ano mangyayari dyan sa sikmura mo kapag nainom mo to. Ikaw ha, walang iya ka. Ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon. Ay! My gosh! Nadampi ba yung... Ay! Oh my gosh! Yucks! Amoy etchos! Ngayon, tingnan lang natin kung anong mangyayari sa iyong babaita ka. Yabang-yabang mo. Kakalma impacta. Drinks for her. Let's do this! Saya-saya! Ang saya-saya! Oh, ganon yung ginawa namin! <laughs> Yeah! Ininom mo yung ano sa inidoro!
Deserve mo yan! Kasi masyado ka mapanlait.
Tsaka isa pa, hindi ka naman talaga nababagay din eh. Kasi yung ugali mong bulok, na nabubulok, na parang inidoro na tayo ng bulok, pati yung mukha mong bulok, nababagay lang. Kaya yan! Leksyon na sa'yo yan!
Wala! Makapagsalita kayo! Bakit? Yung pagmumukha nyo, ha? Anong itsura nyo? Mabulok din naman, ha?
At least kami, bulok ba yung mukha namin? At least yung loob namin, kalooban namin maganda. Hindi kagaya mo, bulok na yung mukha mo, bulok pa yung pagkatao mo.
Ha?
Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na dito. Kasi nangangamoy, inidoro ka na. Oh, may nakakahiya sa ibang customer.
Baho!
Walang iya kayo! Magsusumbong ako sa pulis! Irereklamo ko tong Resto na to, lalo na kayo!
Saan ka magsusumbong?
Sa may-ari! Tayong tayo.
Baka nakakalimutan mo. Si Ma'am Marimar ang may-ari ng restaurant na to.
<laughs> Sige, magsumbong ka sa akin!
Hindi na! Kaya naman pala yung resto nyo eh, kasi kawig mo din!
Umalis ka na! Umalis ka na! May ipon ka! <laughs> O, di ba?
Ang galing mo dun, ma'am!
Eh, sabi ko naman kasi sa'yo, alam mo, hindi pwedeng hayaan na lang natin yung mga taong ganun na lang. Babastusin na lang tayo ng basta-basta kasi kinakailangan din na magkaroon sila ng leksyon sa buhay. Nasa ganun eh, hindi na nila ulitin ito sa iba. Naku, kawawa naman yung mga taong walang kalaban-laban, di ba?
Tama, ma'am. O siya pa, ma'am. Dahil pang customer, oh. Kasi kasi mo na, ah.
Sikasuhin mo muna yun si Mister Carlos dun, oh. Tsaka si Mister Mike. Tsaka si Sir John. Ayun.
Okay, sige.
Ingat. <laughs> Diyos ko.